Yun yung nagiging dahilan po kung bakit nandiyan ka pa rin. Kumbaga, hirap, nahirapan ka pa rin sa buhay mo sa Pilipinas. Uh, hindi kaya ng income ko yung mga expenses ko. Ano-ano kayang way, you know? So kung ganun po yung uh, tanong nyo or statement nyo po, makakahanap po kayo ng solusyon kasi maghahanap kayo. Pero pag sinabi nyo, ay, hindi ko kaya, hanggang dito na lang. You know, basta mga ka-harp, welcome po sa Harv T V. Sana uh, discuss natin ang mga iba't ibang diskarte natin sa buhay para at least kahit paano, uh, kahit paano bumuti yung buhay natin, ano. So ngayon ay uwian na. So nasa highway tayo ngayon. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon po, pag-uusapan natin yung ano, yung uh, mga dahilan bakit hirap pa rin tayo, no? Uh, pag nasa Pilipinas ka tapos uh, nagtatrabaho ka, eh parang laging kapos pa rin po, no? Kapos pa rin ang uh, kinikita natin. Hindi pa rin magkasya, minsan may utang pa, minsan negative pa. So yun po yung pag-uusapan natin. So bigyan ko po kayo ng example, no? Nung uh, gumraduate po ako noong two thousand four uh, sa T U P, Bachelor of Science in, Ele- in, in Electronics and Communications Engineering. So ano, uh, <laughs> syempre, ang sunod mong gagawin, hanap ka ng trabaho. So ganun kasi ang ano eh, ganun yung uh, route, uh, routine o ruta. Pagkatapos mong mag-aral, hanap ka ng trabaho para may income ka.
So, ganun po, no? So, apply. Dati ano pa yun eh, classified ads. Yun sa Manila Bulletin. Yun, ganun yung ano, pag-a-apply nun eh. Naalala ko pa yun eh. Tapos, tatawagan ka, papupuntahin ka, interview, minsan may exam pa. So, yun. So, natanggap po tayo sa ano, sa Samsung. Samsung nun. Oh, mahirap yung exam dun. Pang I Q, I Q test po yung ano dun, ang exam. Kaya kung matatanggap ka ron talaga, ano noon time na yun, talagang ano, siguro po hanggang ngayon ganun pa rin. So, tapos ang, uh, ang sweldo ko noon, naalala ko pa, ten thousand pesos, no? <laughs> Ano, junior engineer, junior engineer nun, binata pa. So, syempre wala pa tayong idea kung magkano ang ano, yung sweldo nun eh. ten thousand, yeah, ten thousand nga yata. Yeah, parang ganun. Tapos, di, oh, trabaho, oh, tapos di, di na. So, syempre, hindi ka, pag nakatira ka sa magulang mo sa Pinas, so hindi ka ano, di ba? Kumbaga, wala kang problema sa bayad sa renta, pagkain, aabot ka ng ano, ng, aabot ka sa magulang mo.
In two kilometers, take exit twenty E, twenty O on the right toward Q C six forty West, Q C thirteen.
Siyempre, masaya rin magu- magulang mo. Masaya rin yung magulang mo dahil ano eh, nag-aabot ka, no. Yung time na ron, pero ano talaga, minsan, dahil siyempre bagong ka palang sumusweldo, may mga gusto kang bilhin, minsan konti lang din na iaabot ko sa magulang ko nun. So parang, parang sa akin, sabi ko, parang ang liit eh. No? Tapos, ano, nung time na yun, pwede pa, pwede ba mag-O T, no? Kaya pwedeng mag-O T. So, nakakapag-file ako ng O T, no? Binata po ako nun, ha? Wala pang, wala pang pamilya. Pagdating ng ano, ng after two years, na-promote ako. Parang, naging ano po, parang twelve, twelve K po ata yung sweldo ko. So, so two K, two K yung nadagdag. So, after two years, two K ang madadagdag sa sweldo mo. So, sabi kong ganun, parang, kung, kung ganito eh, so kinalculate ko, no, every two years, two K. Let's say lang kung suswertehin ka, no, na, na ma-promote, two years, two K. Paano na kung nag-decide ka magpamilya? So, hindi ka kasya. Kasi ngayon palang binata ako, hindi na kasya eh. Hindi na kasya yung ano, yung sweldo.
No? So bali, sabi ko, baba naman. So ginawa ko, lumipat ako ng ano, ng uh, American company kasi ang pagkakaalam natin sa Pinas, pag American company, magandang benefits, uh, magandang sweldo. So lumipat tayo, yun, umangat naman po. Naging uh, sixteen, almost seventeen K. Tapos sa mga ano, syempre sa paglaki ng sweldo, paglaki ng tax, so lumiliit din pag walang overtime. Sabi ko, hirap tong ganito ah, yung pagod ka na sa trabaho tapos maliit pa rin yung kita mo. Kasi ang problema, bago ka pa ma-increasean, uh, matagal din po, no? Unless mapopromote ka. So, sabi, eh, mapolitika pa nung time na yun. Sabi, mapopolitika lang ako. Sabi ko, naririnig ko na yung iba doon nag-a-abroad. Sabi ko, try ko rin kayo mag-abroad. So, nag-abroad ako, nag, uh, nag-apply ako sa ano, sa Santa Ana pa noon, ano pa yun? Mano-mano pa, pupunta ka, walang online-online nun eh. Punta ka Santa Ana, Maynila, pasa ka ng resume, tapos, paminsan hihintayin mo na kung maseselect ka. Yun, hanggang sa nakapag-abroad po tayo, at yun po, yun na po, history na po lahat na nakapunta rin, nakapunta-punta tayo Singapore at Canada. Ah, uh, so ba't ko po ano, uh, binigay yung example na ito? So na-realize ko po noon na sa Pilipinas, sa sobrang baba po kasi ng sweldo, mahirap po talaga na ano na um, mamuhay kung ano sa sweldo ka lang po aasa. So kaya po nag-decide ako mag-abroad, no. So isang solusyon po 'yon para at least kahit paano sa Pilipinas umangat-angat yung buhay natin. Ah, uh, may mga reason po kasi bakit tayo mahirap pa rin. Yung una, yun nga, mababa ang sweldo sa Pilipinas. Pangalawa po kasi, nag-ano lang tayo, nakadepende lang tayo sa income natin sa trabaho. Ibig sabihin, so sa atin, sapat na yung ano, yung uh, income sa trabaho. Which is, in reality, hindi po talaga kakasya. Tapos minsan, ano, buong oras, buong araw mo, binigay mo na sa, ano, sa trabaho. Pagod ka na, pero maliit pa rin po yung kita. Yan. Pangalawa po, kasi po, uh, nangyayari, Ang typical po kasi na, na uh, tao, na Pinoy, iisipin mo, pagkasweldo mo, kung ano yung mabibili mo. Sa halip na babudgetin mo o pabababain mo yung expenses mo o dadagdagan mo yung income mo, uh, source of income mo. So yun po yung isa pang uh, dahilan bakit nahihirapan po ang karaniwang Juan de la Cruz pagka uh, dating sa buhay sa Pilipinas. Sinabi ko rin po yung ano, no, isa lang yung source of income natin. So hindi tayo nagiging creative, hindi tayo nagdadagdag ng source of income. Ang alam lang natin, ang tinuro kasi sa atin, magtapos ng mag-aaral, tapos ano, uh, magtrabaho. Eh, ang problema po kasi sa trabaho, i-bine-, i- binibenta natin yung time natin at skills sa employer. So pinapayaman po natin ay employer. Eh, ang problema sa Pilipinas po, napakababa ng sweldo, di ba? So kaya po yun, naisipan ko mag-abroad. Kasi sabi ko, at least kahit paano, malaki-laki yung ano, yung, yung income mo, no? Mababudget mo yung, uh, kumbaga, kahit paano may maitatabi ka pa. Di tulad ngayon na, hindi tulad sa Pilipinas na wala kang maitatabi, minsan may utang ka pa. Isa pa pong dahilan ay, kumbaga, na, um, nasanay na tayo na nananatili tayo sa comfort zone natin. So ayaw nating mahirapan, ayaw nating mag-take ng risk. So yun yung nagiging dahilan po kung bakit nandiyan ka pa rin. Kumbaga, hirap, nahirapan ka pa rin sa buhay mo sa Pilipinas o sa ibang, kung nasa ibang lugar ka man. Tapos po yun nga, sunod, pagkasweldo, ang bibilin, mga liabilities, yung mga hindi mo naman talaga kailangan. So, uh, bagong cellphone, kung okay pa naman yung cellphone mo, tapos mm, medyo kapos ka sa budget, di ba? Dapat wag ka munang bumili ng bagong cellphone. So, depende po kasi sa income nyo. Ang nangyari po kasi sa Pinas, minsan inuutang pa eh. Inuutang pa yung ano, yung uh, ipambili ng cellphone. Parang minsan may tubo pa, di ba?
Now take exit six on the right.
Tapos yun nga po, no? So, nag-stay lang tayo sa isang income, kontento na tayo doon. So, ang nangyari, kapos po talaga. Tapos marami pa yung expenses mo. Uh, may, may utang ka pa. So, mahirap po talaga. Tapos hindi nyo po uh, na-monitor yung expenses nyo uh, buwan-buwan. So, kaya po medyo hirap talaga sa Pilipinas. Kasama pa ng mababang ano. So, ang ano po yan, dapat po maging creative. Huwag lang po tayong magdepende sa isang income, sa sweldo lang po natin. So, maybe pwede kayong magtinda ng ano, ng uh, mga Pagkain or services na pwede nyong maitulong sa, sa kapitbahay or sa katrabaho nyo. Yung kumbaga yung mag-iisip kayo ng bagay na pwedeng magbigay ng income sa inyo. Hindi lang yung ano, hindi lang yung uh, trabaho, no? Yung sweldo. Kung nasa Pinas po. Ngayon po kung suswertehin po kayo at papalarin at uh, nagpursige po kayo mag-apply abroad, yan po, maganda rin pong uh, uh, paraan yun para kahit paano po ay gumaan po yung buhay niyo po at ng pamilya niyo po, no? Lalo na po kung mayroon na kayong asawa at anak. So, sa Pilipinas po mahirap talaga unless manager ka sa Pilipinas. Tsaka po lagi niyong ano, maging confident po kayo, tsaka huwag niyo pong uh, sasabihin o iisipin na ay, hindi ko kaya yan, ganyan. Pag sinabi niyo pong ganun, hanggang doon ka na lang. Pero kung ang statement mo lagi ay, paano ko kaya makakamit to? Paano kaya mababago yung buhay ko? Ano kaya ang paraan para hin- masolusyonan ko yung problema ko sa uh, hindi kaya ng income ko yung mga expenses ko? Ano-ano kayang way, you know? So kung ganun po yung uh, tanong nyo or statement nyo po, makakahanap po kayo ng solusyon kasi maghahanap kayo. Pero pag sinabi nyo, ay, hindi ko kaya, hanggang dito na lang talaga ako. So nagkaroon ka na ng ano, stop doon, no? So hindi ka na talaga gagaw- kikilos at gagawa ng paraan para ma- masolusyonan yung ano, yung problema mo, no? So yun lang po, dapat po maging ano, creative tayo sa buhay. Marami pong paraan, marami pong way uh, na pwede, pwede pa, pa po tayong umunlad sa uh, maliit na paraan po natin.